Ano po di ulam? Ito po ang aking pagkain, oh. Sponsor lang po sa akin yan ng tropa. <laughs> Yan po yung Argentina na ginisa na may repol, repolyo.
Sige na, Pen.
Tas ito po sponsor din yung pugita na may ano, adobo.
Oo, mapunta doon si ano, si Axel. Siya na yan.
Tsaka po ito yung ulam namin na sarsyado.
Oh, magkuno ko nagtawag na oh.
Rani mo sa kuya.
Ano daw, kabilyar sila doon.
Guys, kain po tayo guys. Suportahan niyo po sana ako sa aking mga video. Rani mo yung mga ulam natin, idol. Ito. Shout nga pala guys sa ano ko, videographer ko. Kain po tayo guys.
Saan ba?
Sana matulungan niyo po ako sa weekly challenge ko yung
Doon ano muna doon.
kahit isang ano lang subscriber. House. Oh, guys. Kasi po para po maano, mabuksan ko na po yung para ma-verify na po ako. Maraming salamat. Salamat nga pala idol sa pagsusuporta niyo sa akin. Kakain po tayo. Ito ang ako ulam mo.
Ay, Jigs T V.
Sarap po ito, idol.
Jigs T V.
Ito po.
Kanin po.
Sarsado po yan idol.
Yo.
Sarap po yan. Pati pag one minute na.
Ya, tinadong.
Sarap po itong pusit. Sarap po yan guys.
Ya, punta ka lang kung susunduhan ka.
Mm. Sobrang kaya subo.
Ano si Pina? Makusog na hayop.
Abay, bulak, bulak.